Nasapul sa otoridad ang maluwag daw na seguridad sa subdivision kung saan napatay ang tatlong security detail ng negosyanteng si Bobby Aguirre. Ang mga kaanak naman ng biktima, umaasa ng tulong mula sa negosyante. Camille Abadicio, ikwento mo.
Bantay sarado na sa mga pulis at gwardya ang compound na tirahan ng negosyanteng si Bobby Aguirre sa BF Homes sa Las Piñas. Ito'y matapos mapatay makaraang pagbabarilin dito kagabi ang tatlong security aides niyang sina David Manguera, retired police officer SPO2 Melvin Padacan at PO3 Luisito Macatunaw. Base raw sa CCTV footage na hawak ng mga pulis, mahigit 10 armadong lalaki raw ang lumusob sa lugar.
Ang movement ng sasakyan is una isang sedan, pumarada doon sa lagpas ng gate, sinundan uli ng another sedan, and then yung motor, saka taxi.
Mabilis na nakatakas ang mga sospek, kaya sinisilip na ngayon ng otoridad ang pagiging maluwag daw ng seguridad sa subdivision.
Ang masakit nito, ang procedure na ginagawa ng mga security ay pag may pumasok at walang sticker, kinukuha lang nila yung license ng driver, bibigyan ng car pass. At ang masama, hindi nila itinatala doon sa kanilang logbook.
Iniimbestigahan na ngayon ang motibo sa krimen.
Isa sa mga anggulo yan, ano yung threat sa buhay ni Mr. Bobby Aguirre, dahil alam naman natin, mayroong history ito na naging biktima ng krimen noong araw.
Ang mga kaanak ng mga biktima hindi pa rin lubos ang matanggap ang nangyari. Bukod sa hinagpis sa pagpanaw ng mga mahal sa buhay, nalungkot sila dahil di man lang daw sila hinarap ni Aguirre.
Pumunta rin ako doon para i-verify ko kung ano nangyari sa husband ko. Hindi rin nila ako pinapasok.
Apela nila, suporta mula kay Aguirre.
Alam mo na, sir, kung ano ang asawa ko sa inyo. Kung sino ang asawa ko sa inyo, very honest, loyal, kahit napapabayaan, sir, kaming mag-ina.
Hindi ko nga alam kung paano abuhayin yung aking mga anak.
Ayon naman sa abogado ni Aguirre, traumatized pa sa nangyari ang kanyang kliyente. Magbibigay daw ng formal na pahayag ang kanilang kampo pagkatapos ng investigasyon. Camille Abadicio, News 5.